Mga anak ko naglalaro.
Nanalo?
My God!
Spaghetti walang hotdog.
Sinasabi ko sin.
Yung sinasabi.
Mga ganyan yun yung makulit sin. Makulit lang yung bibig ko. Yung kulit mo rin eh.
Bibig kasi ako kaya walang bawas.
Mga dito, kulit mo eh.
Ang gulo ng mga anak ko. Ganyan sila kagulo kapag nagsasama-sama sila.
Oh my God, binibidyohan tayo ni Ma'am.
<laughs>
Kailangan makita to.
Eh?
Dito na nga lang ako.
<laughs>
Maulitin mo, ma!
You like me?
Mo!
I feel
Pero mo cellphone.
Yan na yung isang anak ko. Nanggugulo na siya. Nanghiram ng cellphone.
Param lang ako.
Ayan. Papahiramin kita pero maghugas ka muna ng plato. Ano?
Yat. Gi.
Hugas ka plato ha, para sa cellphone. Sige, hintay mo ako kumain. Kumain ka na ba?
Hindi pa.
<laughs> Kumain ka muna ng spaghetti.
Ge.
Oh, yan. Yan, busog na.
Ma, dito kita-kita ako.
Simple lang ang pagkain pero nakakabusog. Ayan, kasi maghugas ka ng plato para makahiram ka ng cellphone.
Upuan. Oo.
Ayun yung dalawang maliit ko. Nanonood ng cellphone. Hugasin ni Razzine. So, bababad muna natin to.
Yes, yung sinabi mo pa pangalan.
Kasi maghugas siya ng plato para makahiram ng cellphone. Diba? Bababad muna natin to sa sabon. Dito ko lang siya pinahugas sa CR kasi hindi niya abot yung lababo. Okay, babad muna natin. Masipag na. Kailangan malinis to, Razzine. Hindi ka makakahiram ng cellphone pag di malinis. Babad natin ng sabon. Naghugas ng plato yan para makahiram ng cellphone. Kailangan malinis yan ha, walang mansya. Ayusin mo ang paghugas mo niyan. Babalikan kita mamaya dyan. Kailangan walang mansya yan. O, ngiti ka muna. <laughs> Babalikan natin yan mamaya, guys. Siguraduhin mo malinis yan. Ganyan ang bata dapat, natulong.